Okay, update po tayo, mga kabiyahero. 10:39 ng umaga. So ito pa rin po yung sitwasyon. Hindi pa ho umiikot yung hangin para palatandaan na papalayo na yung bagyo sa lugar na ito. Matibay man ang puno ng niyog, ano? Ha? So, duwang haralangkaw duman, dai lamang. Duwang, pero sige, hapay-hapay. Dami ninyong hakutin na basura diyan pagkatapos ng bagyo. Sanga, mga dahon.
Obligado na naman yan.
Oo. Matibay man itong malunggay talaga, oh. Dawa maniwangon, oh. Nagyuko-yuko na. Mas malakas pala doon. Yung galing doon, ano?
Alin?
Pero.
Hindi, halian na muna. Hilahon na nito. Hilahin na muna. Tawag sila muna. Huwag na muna itali. Huwag na muna ipako. Mababaklas yan. Ha?
Nadala na yung mga lupa doon, oh.
Oh, hahangin talaga yan. Sandali. So mga kabiyahero, yan na po yung ating kuhang video nung alas 12:30 po ng tanghali. Yun na po yung nakita nating halos pinakamalakas na bugso ng hangin na nagaganap po dito sa may bahagi pong ito ng Legazpi City, mga kabiyahero. Okay, tulad po ng dapat asahan, pagkatapos ng malakas na unos, ito na po yung makikita natin sa kalsadang ating nilalakad-lakadan kanina, mga kabiyahero. May mga nagtumbahan na pong puno ng saging hanggang doon sa gawing unahan. So, limitado lang po yung ating kinikilusan para makakuha ng video. Dahil siyempre, tayo rin naman po kabado na kung tayo po lalayo. Dahil balita ko, mas marami po yung mga natumbang puno doon sa medyo likuran po ng mga kabahayan. Eh, takot din naman po tayo na baka po tayo ay mabagsakan ng matigas na bagay, mga kabiyahero. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat.
So, ingat-ingat pa rin po tayo saan man lugar po tayo naroroon. Magdasal at mag-ingat mga kabiyahero.